Yeah!
Bakit kayo pumasok dito sa...
J. Ducks. forty-four. Dalawa na kami ni JUNJie.
Ano?
Nabihag.
Ah!
Tama na!
Ganyan ba yung pagkayo, ah?
Ah!
Bata, bata.
Ah!
Tumaban!
Bakit nyo...
Tarantado kayo, ha?
Bakit kayo pumasok dito? Hayop kayo?
Kaya mo lang! Ano mo lang?
Mabuti pa. Uy, patakasin nyo kami dito at magbagong buhay tayo.
Ano patakasin?
Hindi na!
Sasama na kayo sa amin.
Sumama kayo sa amin. Huwag kayong maniwala sa commander nyo.
Kasi demonyo yan.
Sinong magbigay sa amin ng fifty k kada buwan? Walang magbigay sa amin ng fifty k kada buwan.
Si Jojo lang at si Cesar.
Si Jojo lang at si Cesar.
Tangina.
Hindi na tayo makapalag dito, JUNJie.
Ito na parang na-hypnotize ng mga utak ng bata na to.
Oh. Kasi pira lang ang nasa utak nila.
Kontrolado sila, te.
Bakit nga kayo pumasok dito?
Yan nga.
Nga.
Bukin na!
Nga, tapos
Kasi power si... Tama na!
Uy!
Oh, tama na!
Ah.
Sabi! Tulod!
Kayo kawa talaga.
Eh, bukin mo.
bakit kayo pumasok dito sa kampo ng Cesar?
Huwag mong galawin ang babae. Ah!
Ano Ha?
Agyagay!
Ah! Ah!
Tangina.
Ah! Maawa naman kayo!
Gumingay!
Tarantado kayo. Na.
Ano, ano?
Wag, wag!
Yan, bugbugin niyo!
Tangina.
Tapang hap!
Wala tong mga bata to. Kontrolado, te. Na-hypnotize sila talaga sila.
Hindi, sariling gusto to namin!
Sarili, wala, hindi ang bata-bata nyo pa.
Kami ang pumasok dito. Para magkampira lang.
Kasi pira nang nasa utak ninyo.
Mabuti pa, mag-aral kayo.
Anong mag-aral?
Tutulungan namin kayo.
May fifty k ba pag mga aral kami? Wala naman fifty k ka. Tara na pag mag-aral tayo.
Wala.
Na, anhin nyo yung P T K pag walang laman yung utak nyo, tapos galing pa sa masama yung tira.
Ano?
Bahala na!
Ayaw.
Huwag ka na, oh, huwag ka na magsalita, JUNJie. Bubugbog lang tayo.
Hayop mo kayo ha. Yep na. Bantayan!
Gul.
Ah! Ah!
Ayaw.
Ayaw lagi!
Ano ayaw?
Ayaw gyapon. Nganong bitaw ni sulod mo riya? Nga lugar ni sa mga tao ni Cesar Ria at ni Jojo. Nga ni sulod mo riya. Nya nagdala-dala pa mo kamera. Hayop kayo ah. Vlogger pala kayo. Tawagin nyo lahat kasama nyo. Tawagin nyo lahat kasama nyo. Kung makapasok pa sila ng buhay dito.
Kita kayo ng kasamahan namin.
Samahan.
Maubos rin kayo. Mabuti pa. Sa ngayon, magbago na kayo.
Magbago. Walang bago-bago dito sa bundok. Yan ba idol nyo? Papatayin ko yan.
Nagmamakaawa ako sa inyo. Bata, pakawalan niyo ako. Hasta kasi JUNJie.
Wala na pakawalan dito.
Kasi may pamilya pa kami. Naghantay sa amin.
Bakit kayo pumasok dito sa... Sus, bakit kayo pumasok dito sa lugar namin?
Lugar namin.
Yan tuloy nangyari sa inyo.
Kawawa lang kayo.
Yan tuloy na pala nyo.
Nakahupad. Ay, nakatali.
Nakatalin kayo.
Wala kayo mapapala dito sa bundok.
Ano, bubugin na kayo?
Bugin mo!
Huwag mo nang patayin.
Maniwala na lang kayo sa amin.
Huwag mo lang patayin.
Huwag mo laging idamay ang babae.
Ano ka? Sige!
Ay, putang ina ba? Putang ina.
Papatayin ka namin ngayon.
Lumaban. Matapang.
Matapang nyo? Matapang kayo pero bakit kayo pumasok dito sa lugar namin?
Mas matapang busing namin.
Di yung tinatabla ng balak.
May kapangyarihan kami, may kapangyarihan na ibinigay sa amin ni Boss Jojo at Cesar. Bakit kayo pumasok dito? Mga ayop kayo ha? May dala pa kayong kamera? Putang ina nyo.
Eh, ayos na ako. Umikot, ikot-ikot sa bahay.
Sige.
Baka may makapasok.
Kayo na, kayo dyan! Bantayan nyo lahat!
Oh!
Baka may nakapasok dyan ha! Hoy, kamo! Bantay mo niya!
Kinakain nyo na ba itong tao to?
Di namin yan pakakainin!
Tado kayo. Pakainin nyo. Maghanap kayo ng pagkain.
Sakit
Hindi ba kayo naawa?
Kumain siya ng tubig, kain siya.
ng, sakit nga ang tiyan ko, JUNJie, kasi wala akong kain.
Hindi.
Dalawang araw na.
Sa mga salbahes ng mga bata na to.
Pinakain nila ako yung pako. Tapos hindi nila niluto.
Tarantado.
Hayop kayo, bakit kayo, puma- kayo pumasok dito?
Kayo ang hayop, hindi kami.
Kasi tumutugis kami sa mga mamasamang tao na katulad ninyo.
Bakit nga kayo pumasok dito? Putang ina nyo.
Ulit-ulit mo lang sasabihin sa amin.
Ah!
Tama na!
Anong tama na?
Astig lang kayo!
Kawalan mo ako rito.
Oh!
Barilan tayo.
Go!
Ayaw lakad!
Oh! Oh!
Go.
Oh!
Na.
Oh! Oh.
Tangina nyo.
Ako sa inyo, mananahimik na lang ako.
Katag mo niya! Oh! Katag mo niya!
Oh!
Basinani ikaw ba ning... Animal, ali! Katag mo niya!
Oh!
Katag mo niya!
Ay, tama!
Paralir ko ba?
Ah!
Katag mo!
Samto yung kauban si magpanawag, mo buang.
Bantayan niyo na niya!
Walang kain yan, buwang yan.
Mabaliw talaga tong mga bata to kasi palagi nilang kinakain dito, JUNJie, yung ano daw, shabu.
Ano man? Na.
Oh.
Ito palang pinapakain kaya pala walang, wala na sa mga utak tong ginagawa nila.
Oh.
Baka may kasama to! Hayop na to! Bantayan niyo!
May pinatay kanina yan si Inday. Putang ina.
Putang na.
Nakapatay ako kanina ng isa kasi tumatakas ako.
Patayin na to.
Oh.
Hindi nila ako tinitigilan hanggat hindi nila ako nakuha uli.
May patakas-takas ka ba?
Ah! Kayo.
Go!
Kayo lagi nakuha ng babae ba? Na.
Tama na, tama na!
Wala ba kayong Wala ba kayong ina?
Meron! Meron naman!
Hayop kayo.
Sabi kayo. Bagong buhay na kayo. Inuuto-uto lang kayo ng Commander Caesar nyo.
Hindi, kami na to. Kami ang pumasok.
Ay, pumasok dito!
Sariling gusto to namin!
Paano kayo makapasok dito kung wala kayo, hindi kayo ginagawa ni Caesar ng masama?
Sariling gusto to namin!
Panahimik ka dyan!
Dami pang lamok dito sa lugar ninyo.
Ang dami nga! Bakit ka kayo pumasok dito?
Baka, maubos kayo ng lamok dyan.
Kaya ba, tabangin may ba? Ina mga kauban. Tabang.
Yaw!
Eskwela ta, eskwelahon ta mo.
Ay, ay magpauto up!
Sige.
Tabangan mo na mo ba mag-eskwela?
Ayaw na. Bumigay kayo na taga buwan fifty k.
Sino ba magbigay sa amin ng fifty k ka naman?
Punta tayo ng bayan, pasok tayo ng mall.
Ayaw na!
Huwag na!
Yung pip, yung fifty ninyo, mawala rin yun.
Maraming kain tayo ng Jollibee.
Jollibee ba?
Ang pag-aaral ninyo.
Baka uutuin nyo lang kami.
May sabo naman dito ah!
Oh.
Di naman kami.
Ano, magugutom! Kasi may sabo dito!
May mga lube. Kumain kayo ng lube?
Bigyan mo kami ng lubi kasi nagugutom na ako.
Wala nang lubi dito! Naubos na!
Maghanap kayo.
Ito, bunot! Kumain ka na dito!
Tarungag kaon ba? Pangita mo kaon.
I- ikaw mag-unag kaon, anak.
Kanon ninyo na nag bunot.
Abrihan ninyo! Kita-kita ninyo na!
Salbahis jud.
Buka unsa na mo pagkuan.
Salbahis jud mo kayo da.
Kita ninyo na!
Nga ano bitaw nanulod rin ah?
Kumanapit na gumaga na!
Tanggalin mi be kay ka, kami buak ane.
Yaw!
Ano kami, oto-oto?
Ano kami, tota?
Tayo magawa rito. Tayo makabalat nito.
Sabi ni Cesar, di daw kayo pakakainin.
Salbahis talaga yung amo ninyo.
Bakit kayo pumasok dito?
Yawa.
Bantay ba niya? Bantay ba niya?
Bata kumakain nila lagi.
Bata pag ano ni pero mga astig kayo.
Saan ko mga ginikanan na nino? Mga hire siguro nila, recruit, no?
Ubot ng recruit.
Grabe gini Cesar ba?
Napagani gidala ni Jojo, thirty ka buok bata.
O yan, kainin nyo.
Yan, kainin nyo!
Ayan.
Hilaw. Ano kain ni hilaw?
Paano kami makakain dyan?
Ah, diskarte nyo na. Putang na.
Kapten nyo yan!
Tanggalan nyo kami ng tali para makakain kami.
Ano, kami, oto-oto? Magkatakas pala kayo.
Baka makatakas kayo!
Hindi, hindi kayo pagalitan kami.
Grabe ang training ni Jojo sa ilaha ustad ni Cesar ba.
Daghan day kini sila.
Daghan ni sila.
Pagsulod gyud ako diri ning lugar kay nakapatay ko dito murag lima siguro to unom.
Na, di ni basta-basta lagi sudlon. Ay, diri na gyud siguro ta ni.
Hoy, yaw, yaw!
Ano pinagsabi niyo?
Ah! Ah! Ah!
Hoy!
Ah!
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 Putang ina.
Grabe mga udas mga gani mga.
Ah! Ah!
Hoy!
Game!
Ah, dumob.
Ah! Parinig ko kayo!
Putang ina.
Likod! Tingnan nyo!
Bakit ka tumayo? Kaya tayo makita.
Ah!
Ano?
Hayop kayo?
Ay, pa rin naisip ko.
Kung lang kuntahan ninyo. Ayaw lang nag babae.
Ay, dalawa.
Daldal mo nila. Tawagan nyo!
Putang ina.
Tarang kauban! Kung makadulot mo na sa Antay tarong nyo drop!
Ah, magbantay lang mo, makaabot sila si S J forty-four, Dax, yung iba pa mga kasama namin, Edwin, Elitra.
Di na sila abot dito.
Humanda kayo. Ah.
Ila ba pa? Tabangin mi ninyo.
Paano kami makakain yan? Pakawalan mo kami para makakain kami dyan sa ano.
Ano po kamalan?
Toto kami!
Ano kami, oto-oto?
Putang ina.
Sayang ra ninyo yung buhay ba?
Paano namin kakainin yan?
Mag-isip kayo!
Diskarte na kayo!
Diskarte kayo!
Salbahis talaga kayo.
Burihin ninyo be, para lang sa, sa ihaw. Gutom na ba?
Kumulay, ngita kumagalaw!
Ihaw kayo.
Kita nyo!
Sa pagbuak na mawala.
Kita!
Kaon lami pa'y kaon no, balag hilaw ba kaunon tanan ko na.
Ano?
Ayaw lagi ka na.
Ay, pagbuka ko na lagi! Buka ko na!
Ako na lang sa tulatangan nyo.
Oh!
Ah! Ay lang babae.
Kang ko!
Ah!
Ah! Sinabi mo?
Hayop mga to. Bakit kayo nagtangkang pumasok dito?
Sige.
Ang higpit talaga ng pagkatali nila oh. Hindi ako makano ba.
Ako nga ito, hindi ako maka...